Magandang araw sa lahat. At gusto ko pong i-share sa lahat po ang Dad's World Buffet dito sa fifteen West Avenue, Quezon City. At para rin po ito sa mga mahihilig po sa mga buffet, uh, eat all you can po. Uh, sana mapanood nyo din po ito para makita nyo po ang Dad's World Buffet dito sa fifteen West Avenue, Quezon City. Kung saan uh, dito po kami magdi-dinner ngayon para mag-celebrate po ng birthday. Araw ng linggo, uh, July thirty, uh, twenty twenty-three. Ang oras po ng opening nila, uh, alas singko po ng hapon. Uh, tamang-tama lang po yung aming pagdating, uh, quarter to five na po, uh, para makapag-video pa dito sa labas, uh, para makita nyo rin po yung uh, itsura po ng uh, building po ng uh, Dad's World Buffet dito sa fifteen West Avenue, Quezon City. Ayan po yung mga paligid niya po, kung makikita nyo po yan. Ayan po. Ayan po yung building po ng uh, Dad's World Buffet. Ayan po yan guys. Uh, bali hindi lang po Dad's World Buffet ang nandyan. Uh, meron ding ano, uh, Japanese uh, buffet po din dyan sa loob. Ayan guys. Ang laki po niyan guys. Ayan. Yan po. Ang dami pong sasakyan po dito. Uh, kung makikita niyo po, napakaraming four wheels po. Pero dito ko na lang ipinarking si Rosie Machu one two five. Uh, siya po yung kasama po namin dito. Uh, tara na guys, uh, punta na po natin ang Dad's World Buffet para makita po natin yung mga pagkain po nila dito. Hello guys! Kaya lang po dito, uh, nagkaroon po ng konting problema kasi uh, hinanapan ako ng uh, reservation. Uh, welcome everyone dito sa Dad's Buffet in Quezon City. Uh, is a really nice place. The staff here is uh, very friendly and accommodating. And of course, sa mga pagkain po nila dito, at kung makikita niyo po kanina yung mga staff po, ah, habang tinatanong po nila ako, ah, nakangiti po sila. At ito na nga po yung mga pagkain po na bubungad sa atin kanina, yung uh, paa ng manok. Ngayon naman itong mga sibuyas, uh, mansanas, macaroni, uh, pasas, repolyo. Ito po yung mga makikita po sa unang bungad po na madadaanan natin. Ayan, yan po. Yan, ito naman yung mga sausawan po nila. Uh, dilaw na kanin po. Yan. Ang ginawa ko muna, uh, nag-video muna ako para ma-share po sa inyo bago kumain. Ayan po. Yan, ang dami pong pagkain guys. Yan, ang mga dami pong dessert nila. Grabe po dito. Uh, lahat daw yan, uh, pwede natin kainin. Ayan, yan po. Yan, ang dami, grabe.
Habang nagbibideo ako dito, ah, para bang ah, nabubusog na rin ako sa dami ng pagkain na aking nakikita na hindi ko pa natitikman. Ayan po. Yan, yan po yung mga pagkain po nila. Masasarap po niyan guys. Bago ako pumunta rito, ah, nag-almusal lang ako, ah, hindi na ako nananghalian. Para pagdating po dito, ah, yung gutom na gutom ako para mas marami akong makain. At dito po, ah, pagkatapos kong nag-video, ah, pagkakuha ko po ng mga pagkain po, ang kinuha ko po dito yung mga hindi ko po nakakain, kagaya ng ah, yung, ah, yung hipon po na may arina at dakumo na may arina. May lumpiang sariwa din sila dito. Ayan po yung mga sausawan po nila. At ito po, ang dami pong pagkain. Ah, ayan ako, nakakabusog po dito. Grabe, ang dami. Yan po yung mga kumukuha po ng mga pagkain po. Ah, dito po yung ah, papaya, papaya, ah, pinya, ah, yung ano po, yung ah, pakwan. Yan po, tsaka yung saging po. Ah, kumuha po ako ng mga pakwan, saging, yan po yung mga kinuha ko. Pinya. Para hindi po ako, ah, ano bang tawag sa Ilocano, masuya. Yan po yung mga pagkain po nila dito. Napakarami po. Sa mga nagbabalak po at naghahanap po ng mga uh, buffet, uh, eat you can po, uh, try nyo po dito sa Dad's World Buffet dito sa West Avenue, Quezon City. Uh, ang dami pong pagkain guys. Yan. Yan lahat po, uh, pwede natin kainin. Kung tawagin daw nila yan mga pika-pika, at ito naman po yung mga dessert po, mga kakanin po. Ang mga ito po sa totoo lang, ah, hindi ko pa po nakakain yung mga karamihan po dito. Ah, gusto ko mang tikman o kumain po nito, ah, hindi ko na po kakayanin dahil ah, napakarami pong pagkain. Ah, siguro mga limang beses yung, pag nakalimang beses akong punta dito, siguro lahat ah, matitikman ko na. Ayan po, napakarami. Yan, napakarami po. Yan, lalong lalo na yan, gustong gusto ko sana yan. Kaya lang, hindi na po kasya talaga sa tiyan. Yan po, ang dami. Siguro pangalawang beses, tatlong beses, ah, matitikman ko ng mga ito. Yan, yan, ang sarap. Grabe yan. Kaya lang di ko natikman. Ah, yan po, mga dessert po, mga kakanin po. Yan. Pero mga to, natitikman ko na. Ah, yan, natitikman ko na rin. Pero talaga yung karamihan po dito ng mga pagkain po nila, hindi ko pa po natikman. Kagaya nito, biko, natikman ko na rin ng biko, ah, palitaw. Ah, natikman ko na rin ng palitaw. Dahil yung nanay ko dati nagtitinda ng palitaw. Yan po, kakanin po ang mga tinitinda namin noon. Kaya nakakain ko na po yan noon.
Yan po. Yan. Grabe, ang dami yung pagkain po dito. Yan po, oh, sarap. Ang dami. Ito, may mga juice po nila dito. Oh, halo-halo yata ito guys. Yan. Ayan po, grabe, ang dami po dito. Paano mo makakain lahat ito? Ang dami. Siguro limang beses ka makapunta rito para makain lahat. Ayan po, ang dami. Ang dami pong tao. At nandyan na po yung may birthday. Happy birthday! Siya po yung may birthday ngayon. Siya po yung kinakasama ko ngayon. Hello, happy birthday! At yan po, uh, tuloy-tuloy lang po para makita niyo po yung mga pagkain po nila dito. Ang Dad's World Buffet dito sa fifteen West Avenue, Quezon City. At ito na po yung uh, sinasabi ko na hipon na may arena. Ayan po yung mga hindi ko pa po natitikman. Kaya dito ko kumuha ng uh, sampung piraso para matikman ko lahat. Yan. Yan po. Yan, yan po. Ang dami kong kinuha. Yan, ang dami, ang daming pagkain. Yan po. Ang daming tao. Ayan po yung mga pagkain po. Ang sasarap. Yan. Kaya lang hindi natin makakakain lahat. Ang dami. Yan po yung mga chief cook po nila. Yan po. Uh, busy-busy po sila sa pagluluto po ng mga pagkain. Kasi uh, bawat maubos na pagkain, uh, nilalagyan agad nila. Uh, nire-refill po nila agad kapag may maubos na pagkain. Uh, ganyan po dito sa Dad's World Buffet. Uh, hindi po nila hinahayaan na maubos yung pagkain. Pag nakita nilang kaunti na lang, uh, nilalagyan po nila kagaya dinuguan. Hindi na po kumuha nito, dinuguan. Ayan po, yan. Kinilawing puso ng saging at pinakbit po. Hindi na po kumuha nito kasi natitikman ko na po. Ayan, yung pork, yung baboy, hindi na rin po kumuha nito. Yan po yung mga pagkain po nila dito. Uh, gravity po yung mga pagkain po nila dito. Sobrang dami po. Talagang sulit na sulit po ang uh, eight hundred fifty-eight po dito. Laing, laing po. Uh, hindi na rin ako kumuha ng laing. Ayan, hindi na rin po ako kumuha niyan. Pero ang hinanap po dito yung kuhol. Ayan, ito na yung kuhol yata. Wow, ginataang kuhol. Ito na guys yung ginataang kuhol.
Yan po yung mga fried rice, uh, plain rice, uh, katabi niya po yung mga inihaw, yung mga manginasal po. Yan po yung manginasal. Dito na po yung parting uh, mga inihaw po, uh, inihaw na manok, inihaw na tilapia. At ito na po talaga yung uh, gustong gusto ko talagang tikman. Ito po yung talagang napakasarap tignan at pagmasdan, grabe. Ito po yung uh, tupa, yan po yung tupa. Yan, yan yung hindi ko po tinigilan, yung karne na yan. Kasi uh, dito lang ako nakatikim ng tupa. Kasi dito naman sa atin lahat nakakain natin baka, baboy, ganun po. Kaya hindi ko po tinigilan yon. Halos tignan na ako ng nagcha-chop, pero okay lang. Total bayad naman ka ako. Kaya hindi na ako nahiyang kumuha ng kumuha doon. Yan, grabe, ang sasarap po niyan guys. At ito po, kumuha po ako dito, uh, yung ano po, yung uh, alimango, uh, hipon, at saka yung uh, tahong. Yan po yung laman niya. Sarap po. Kumuha ko nun guys. Ito po yung mangga, uh, bagong alamang. Kumuha din po ako nito para uh, hindi po ako uh, masuya kung sa Ilocano kung tawagin. Yan, yan po. Ang dami, ang daming tao dito guys. Uh, araw po ng linggo, uh, July thirty, uh, twenty twenty-three. Uh, kasagsagan po ng Bagyong Egay sa San Carlos, Pangasinan. Nabuwal po yung mga puno ng mangga doon. Dalawa po yung yan, yan po. Grabe, ang sarap po niyan. Yan, yan, ito, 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 bubuksan ko ito. Yan, sarap niyan guys. Ang dami, grabe. Yan, ito pa. Wow naman yan. Grabe, ang daming pagkain ng Dad's World Buffet. Grabe po. Naku, meron na naman po. Hindi ko na po nakuha ang mga ito <laughs> kasi talagang sobrang dami po. Ayan po, grabe. Ang dami. Ayan po, sulit na sulit po yung ibinayad po namin dito, eight hundred fifty-eight po. Yan po yung mga kumakain po ngayon, sobrang dami po nila. Yan, yan yung mga chief cook po. Tingnan nyo po, busy-busy po sila sa pagluluto po. Yan, kasi ayaw nila na nauubusan ng pagkain. Kaya kailangan uh, i-refill nila kaagad. Ganyan po ang Dad's World Buffet dito sa fifteen West Avenue, Quezon City. Uh, sana guys, sa mga O F W po, yung pagdating nyo po ng Pilipinas, pag mag-treat po kayo, uh, pwedeng pwede po kayo dito pag malapit po kayo dito sa lugar na to. Ayan po. Yan. Grabe, ang dami talaga. Yan, ang grabe, ang dami. Ito po yung mga inumin po nila, yung mga juice po nila. Pero ang hinanap ko dito, yung alak. Uh, wala pong alak po sila dito, mga inuming juice lang po sila dito. At ito yung kinuha ko, yung pineapple po. Yan, para yung mga makukolesterol. Yan, para makontra po. Hindi ko po tinigilan tong pineapple na to.
At sila po yung anak ng kinakasama ko. Uh, si Laika po yung nakaitim at si Chelo naman po yung uh, may hawak ng cellphone. Uh, siya po yung nag-treat po sa amin dito, si Chelo, kaya nagpapasalamat ako sa kanya sa treat niya na birthday dito sa Dad's World Buffet dito sa fifteen West uh, Avenue, Quezon City. Yan po yung mga kinuha po nilang pagkain. Kung, na, kung napansin niyo po, wala po silang kinuhang ano, ah, kanin. Ah, ako rin po, ito po yung kinuha ko guys. Yan, yan lang po yung kinuha ko. Ay, hindi na rin po ako kumuha ng kanin. Yan, yan po. Talagang dito ko tinutukan yung ah, ah, tawag nito, ah, tupa. Yan, talagang hindi ko tinigilan to. Kanina pa yung plato ko dyan pero parang ayaw ibigay yung pagkain. Yung tupa, ayan po. Naku. Nangalay na ako, <laughs> nilapit ko na po yung plato ko. Ayan po, ayan. Bigyan nyo na. Ayan. Ay, salamat, binigyan din guys ng pagkain. Thank you. Ang birthday po ng kinakasama ko, uh, July nineteen. Ako naman uh, July thirty-one. Uh, isinilib- isinelebrate po namin itong birthday na to, uh, July thirty, twenty twenty-three. Kasi po uh, dito lang po kami nagkaroon ng mga eksaktong mga araw po ng day off. Kaya trinate po kami dito ng mga anak niya dito sa Dad's World Buffet. At, at ito na nga po yung cake po, um, happy birthday mama, uh, tito. Yan po yung nakalagay. Yan, yan po sila. Yan po yung kinakasama ko. Uh, masayahin po. At si Chelo po yung may hawak ng cellphone. Siya po yung may libre. At saka si Laika. Hello, pa-picture. Yan. Sana maulit. <laughs> Hindi, joke lang. Yan, yan po yung mga pagkain po namin na kinuha. Yan, ito po yung tuna na hindi po siya luto. Hiniwa lang po sa tuna po to eh. Uh, ginaya ko lang po yung kumuha. Ayan, ang sarap din po pala ng tuna. Yan, sawsaw mo lang sa toyo na may kalamansi. Uh, fresh na fresh po siya, ang sarap. Ito po yung mga kuhol, hipon, yan po yung mga kinuha ko. Yan. Ayan, yan na naman po yung ano, yung uh, binalik-balikan ko talaga itong uh, uh, tawag nito. Uh, nakakalimutan ko sa sobrang sarap nito, nakakalimutan ko yung pangalan. Tupa. Kasi dati nung nasa Dubai ako, uh, madalas kaming uh, kumain ng tupa. Uh, parang lasang baka siya. Kaya naman nung nakita ko ulit dito sa Manila, hindi ko po talaga tinigilan yung tupa dito. Yan po. Kakaunti na lang po yung natira sa tupa. Ayan. Pero ito talagang buo pa. Ayan. Laki pa. Yan. Grabe. Ang sasarap nito guys. Sana mapunta nyo rin po. Yan po. Nako. Grabe. Wala lang po silang alak po dito. Ah. Tamang-tama lang sana na pangpulutan po yun. Yan po yung uh, happy birthday po. Yan.
Hello guys! Yan po. At ito na nga po guys, uh, kakain na kami. Pangalawang kuha na po ito. Ito po yung uh, tuna na may kalamansi toyo. Yan po, uh, hindi po yan niluto. Uh, saging, uh, pinya, uh, tahong. Yan po yung pangalawang kuha ko na po. Ang sarap po, grabe, yan po. First time ko pong kumain ng tuna na hindi po siya luto, yung fresh na tuna. Uh, toyo kalamansi lang po yung kinuha ko, kaya medyo malansa po. Ang sabi po nila, kailangan daw uh, may sibuyas or uh, bawang po para hindi po siya malansa.
Carry on with your night. Out of my sight, get out of my sight. I have had enough of your loud parade. It's time for you to go away. Didn't come here for you, dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you, dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way.
Maraming maraming salamat kay Chelo at saka kay Laika at sa lahat po ng nanood. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.